Ito pala ang tunay na nangyari kay Shan Cai sa Japan.
Viral ngayon sa social media ang timeline umano o mga pangyayari bago bawian ng buhay sa Japan ang Taiwanese actress na si Barbie Hsu o mas kilala bilang Shan Cai ng Meteor Garden. Patuloy pa rin na mainit na pinag-uusapan sa iba't ibang panig ng mundo ang biglaang pagpanaw ni Barbie. Maraming haka-haka ang lumabas tungkol sa tunay na nangyari kay Barbie sa Japan matapos kumpirmahin binawian siya ng buhay sa bansa noong February 2. Ngunit ano nga ba ang tunay na nangyari kay Shan Cai bago siya bawian ng buhay? Matatandaan na una nang naibalita na binawian ng buhay si Barbie dahil sa komplikasyon mula sa trangkaso at pulmonya habang nasa Japan kasama ang kanyang pamilya para sa pagdiriwang ng Chinese New Year. Ayon sa mga ulat, agad siyang isinugod sa ospital matapos lumala ang kanyang kondisyon. Ngunit hindi na siya naisalba ng mga doktor. Sa gitna ng pagluluksa, lumutang nga ang ilang bagong detalye tungkol sa mga huling araw ni Barbie sa Japan. Ayon sa isang tour guide na nagsilbing host ng kanyang pamilya sa Tokyo, dumating si Barbie at ang kanyang pamilya sa Japan noong January 29. Sa unang araw pa lamang umano ay nakitaan na si Barbie ng sintomas ng ubo at asma. Dahil umano sa patuloy na panghihina, napilitan si Barbie na manatili sa kanilang hotel sa Hakone sa loob ng 2 araw. Nang lumala ang kanyang kalagayan, isinugod siya sa isang maliit na ospital. Ngunit dahil sa limitadong pasilidad, inilipat siya sa isang mas malaking ospital kung saan siya na-diagnose na may influenza A. Bagamat binigyan siya ng gamot, hindi siya nanatili sa ospital at bumalik sa Tokyo kasama ang kanyang pamilya. Hanggang gabi ng February 1, bigla na umanong lumala ang kalagayan ni Barbie. Mula sa simpleng ubo, nahirapan na siyang huminga, kaya dali-dali siyang dinala sa ospital. Ngunit sa kabila ng pagsisikap ng mga doktor, binawian siya ng buhay kinabukasan, February 2, bandang alas 7 ng umaga. Samantala, bukod dito ay may ilang ulat ding nagsasabing hindi lamang trangkaso ang naging sanhi ng pagpanaw ni Barbie, kundi sepsis. Ito ay isang malubhang kondisyon kung saan nagkakaroon ng matinding impeksyon sa katawan. Gayunpaman, wala pang kumpirmasyon mula sa pamilya ni Barbie na nauna nang sinabi na flu-induced pneumonia ang kinamatay ni Barbie. Sa kabila naman, marami ang naantig nang ibahagi ng isang matalik na kaibigan ni Barbie na isa sa mga huling dumalaw sa kanya sa Japan na si Janet Chia. Sa isang emosyonal na post, ibinahagi ni Janet na nakarating siya sa ospital bago tuluyang mamaalam si Barbie. At dito ay nakita niya raw si Barbie at inilarawan niya ang ekspresyon ng mukha nito na mapayapa at maganda na tila natutulog lamang. Ani ni Janet, "I made it in time and I saw you. Peaceful, serene, beautiful as always, as thought you've just fallen asleep."